Hello! Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Maaari mong suriin ang bawat parameter ng kumpanyang sinasaliksik ng detalyado. Ihahambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Jumia Technologies A G, ticker E N I E. Ginawa ang pagsusuri batay sa data noong Agosto dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Jumia Technologies na bibilang sa subkategory. Delivery, tatlumpu't walo kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Titingnan natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus anim sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay dalawa punto apat puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng buong stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, anim na puntos para sa Jumia Technologies A G. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Jumia Technologies at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Jumia Technologies A G nagpakita ng pagbabago ng limampu't siyam punto tatlo porsyento. tatlumpu't tatlo punto tatlo porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng organisasyon Jumia Technologies A G nagkakahalaga ng U S dollars isa punto zero isa bilyon. Na may market capitalization na U S dollars walong daan at labing apat na bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars zero punto zero siyam bilyon. Ang halaga ng libro ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at apatnapu't lima bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Jumia Technologies A G sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay zero punto isa dalawa apat percent. Ang halaga ng libro ay zero punto zero tatlo lima porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga pananagutan sa pananalapi na U S dollar zero punto zero dalawa isa bilyon. Ang utang sa book capitalization ay nagkakahalaga ng dalawampu't apat porsyento ng kapital. Rating ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay zero.
Na may average sa subkategory na dalawampu't isa punto pito. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars pitumpu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay anim punto isa. Ang average sa subkategory ay isa punto pito. Pagsusuri ng halaga ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at animnapu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang marginality ay minus forty-two punto apat percent, na may average na pito punto walo percent para sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto dalawa isa lima porsyento. Ito ay pitumpu't tatlo porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay apat na daan at animnapu't anim libong dolyar. At para sa subkategory ito ay walong daan at labing isa thousand dollars. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay minus tatlumpu't dalawa punto tatlo libong dolyar. Average ng subkategory, U S dollars tatlumpu't pito punto apat thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars pitumpu't anim libo. Sa subkategory na apat na daan at walumpu thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang maikling posisyon ay walo punto tatlo porsyento kumpara sa average na subkategory na isa punto siyam porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't lima porsyento para sa kumpanya Jumia Technologies A G I. Para sa subkategory, ang R S I level labing-apat na ay limampu't walo percent.
Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars walo punto dalawa lima. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pito punto zero isa. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng paghahati sa pagbabahagi ng kumpanya Jumia Technologies A G. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng maikling kalakalan sa U S dollars walo punto dalawa apat bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang paghahalaga at pagbabago ng presyo. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa apat punto lima walo. Ang stop loss ay nakatakda sa labing isa punto siyam. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang deal kapag natapos ang pangangalakal sa Setyembre dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, A L I L, ay magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng information system, GURU.Markets.